Sumilip ang ano.
Basta isang tom yung inano niya. Dinala niya.
Kilikili mo, titikman ko.
Labog. Mm. Ama, pag ano. Pasunurin mo si Kuya Nelson, kuya.
Maliligo ka. <laughs>
Sino?
Ah?
Ah, pasunod.
Magpalinis ako ng... Papalinis daw siya ng tubo eh.
Ah, pagtas maligo.
<laughs>
Ah.
Magpapalinis daw siya ng tubo kaya ano.
Sili? Bumili ako. Oo. Kwenta pesos. Ano nga, kain mo lahat yun. <laughs>
Alin?
Magsisisig ka. Baka nasa lakas ka ng sisig mo.
Sisig.
Nandito na naman <laughs> kami sa, sa balon.
Diba? Uy.
Yeah!
Buhay probinsya. Dito, dito.
Dati kasi naligo kami ni Trisha dito.
Baka ikaw pag nasa...
<laughs> Aray.
Tara, mabag sa naman.
Tara na, maligo tayo.
Sarap, ang lamig.
Hindi, kanina ko pa naisip maliligo. Eh, wala si ano.
Linlin?
Oo.
Nasa taas.
Kaya nga.
Mapalit agad yun. Aray. Titignan ko may luto doon sa taas kakain. Ano? Laki ng isda.
Oh, galing sa ano, kanila.
Masbate.
Bakit ano? Bakit may ano? Yeah. Yo, yo. Correct.
Na, Brett? Kala mo may mga kapuday.
<laughs> Mga bading, no?
Kining ina nyo. Oo, silo, silo. Ang ano naman nila, oh, sige, tangina mo, diyan ka sa babae mo.
Pero ako,
Diyan ka sa babae mo, wala kang pera.
ako meron ako yung ano, pero pinapayagan ko siya. Sige, sabi ko, okay lang.
Oo.
May magjowa ka ng babae.
Di ba?
Basta alam, basta alam mo na yung obligasyon mo.
Wag lang yung bading.
Sabi ko.
Tsaka wag lang yung bading. Ang meron din
Ala, ala. <laughs>
nag-alaga sa akin yung baka makita ko.
Baka sumilip ang ano.
Nakalive yan, bro.
Ha?
Nakalive yan.
Hindi. Paano tayo makalive? Eh, wala signal.
Meron ako, hindi ko ano, hindi ko, ang tawag niyan, hindi ko pinaghihigpitan.
Hindi na mahigpit.
Kasi, wala eh.
Nakakasakal kasi yun.
Kahit saan mo isipin, ganun talaga siya eh.
Bading ko nun. Nag-alaga sa akin nun, taga Canada. Isang linggo lang dito yun. Pero sa Light Residence ako lagi.
Oo.
<laughs> Pero naka, naka, sa may, ano, Bonnie.
Paano masabi? Oo.
Yung sa may Mandaluyong.
Oo, sa may light. Oo, alam ko yun.
Doon ko makikita si James Reid. Puro artista na doon.
Oo. Magkano din?
Pag, pagising ko, lagi ako may sapatos bago.
Oo.
Tapos pag aalis na ako, fifty mil lang, fifty mil.
Oo.
Isang linggo yun, ang dami kong pera. Eh, matropa pa ako nun. Wala. Republic, lahat. Nakatawa-tawa niya. Paano mo alam yung mga ganito yung ano? Kinangina mo, sisimula ka pa lang, tapos na ka dyan.
<laughs> Tapos ka na. Nagsisimula ka pa lang.
Eh, yung ginagawa pa lang yung resort sa Manila, di ba? Doon yung Republic. Ay, ano ba yun? Yung doon sa second floor na yun, yung nagsara na.
Yung ano, yung, oo.
Republic, di ba? Doon yun. Hindi pa gawa yung mga casino. Eh, may Republic na doon agad eh. Tangina, nakaka-out of place. Puro naka-coat.
Oo.
Ibang lahi. Yung gumigimik kami doon, ayoko. Eh ngayon, taas yung sa ano na, sa B G C, yung ano na siya ngayon.
Ah, Silo.
Silo. Oo.
Hindi.
Yung dating ano, oo.
Dating Valkyrie. Ah, oo.
Di ba Silo na?
Tama.
Yun.
Oo.
Pati yun, unang-unang bukas ng Valkyrie, nandun na kami. Ang nag-guest, ang nag-guest dun si Apple the App, tapos si Jessica Sanchez, saka si Richard Gutierrez. Ay, Richard, yung Raymond.
Raymond. Ah, oo, kasi sila ang ano yun eh.
Nandun. Bu- bukas sa bukas yun, nandun din kami. Kasi nga yung guest ko nga, Amerika.
Oo.
Eh, yung kaibigan niya.
Ano, Filipino?
Oo, oh, nasa Amerika na nakatira pero pupunta rin dito. Ang kaibigan niya kasi, asawa, asawa niya, asawa, ang kaibigan niya, asawa dati ni, ng anak ni Ping Lacson.
Ah, kaya.
Hindi ko alam. Doon nga ako natatawa sa mga mayayaman, kukulit. Alam mo sinasabi? Artista lang yan. Pero mas marami akong pera dyan.
Correct.
<laughs> Yung mga negosyante, yung mga kukulit oh.
Oo.
Ang ina yan.
Totoo naman eh.
Kaya pala hindi pinapa, pinapansin. Kukulit yan.
Totoo naman eh. Mga artista.
Ng tres.
Ay, sorry, sorry. Sabi ko, ano, ano ba dyan? Siyempre, daw naniniwala sa trabaho ko ng ganun. Kaya ang usong-uso dati nung gluta, yung talagang ano, turo.
Oo, actually maganda yan.
Talagang turo.
Lalo kung nag-inumpisahan mo noon.
Tsaka yung inom nga. Eh di parang wala lang ako. Kining ina mo, hindi ko alam na magdidire-diretso ako sa ganun.
Kung inumpisahan mo noon.
Sa ganung trabaho. Eh kasi yung benefits pala nung talaga sa atay pala, pamalinis ng sa inumin.
Oo.
Pag nag-inom ka lagi ng araw-araw, yun ang panlaban din dun. Yung gluta na yan.
Kidney, oo.
Tapos benefits mo lang, yung parang side effect niya pumuti.
Oo.
Kung alam ko lang, tas may kilala ko si Neil, eh puta, eh, mga tropa rito, puro lakas magbenta.
Oo.
<laughs> Si Elvin lang, oo, oh, sayang dapat, sabi ko, putang ina.
Ikaw nang bebenta, no? Pati si, ano, si...
Ang laki pa naman nakita dati, ngayon, konti na lang, maliit na.
Oo, wala. Ang dami na kasing ano.
Dati, grabe yung kitaan.
Ang dami na kasing nagme-member.
Ilan mo na sa picture mo, pre?
Ha?
Sa picture.
Oo, tapos na. Ito. Ginagawang kubaw. <laughs> Ginagawang kubaw ang ano? Taytay.
Hindi ka na naman?
Yung nakaraan, di ba, hindi ka?
Sama mo.
Hindi, uwi ako ng Martes kasi may meeting ako.
Yeah.
Meeting ako ng gabi.
Tumaya ka na.
Ha?
Tumaya ka na sa
Sige.
Sabi ko kanya ano nun. May, tuma may tumawag, tangina ng simpa ko.
Pag manalo.
<laughs> Lagi ano yun eh, ano yun.
Sino?
Yung baby, di ba kasama ka na sa page ko ata, sa sa di ba?
Hindi pa.
Add kita. Yung Prince doon, ayun yung ano eh, nagpa-tulfo. Yung sinagot yung jowa niya, sige, balik mo sa Tulfo. Yun.
Ah! <laughs> Totoo?
<laughs> Ah, lagi tumatama sa akin nun. Pag gusto niya panalo, tawa na tawa si Luli.
Oh?
Baby, kala ko ba ikaw?
Lagi siyang panalo?
Oo, sa akin sa dulo. Sabi niya, baby, kala ko ba ikaw yung price ko? <laughs> Sabi ko, gago ka ba? twenty lang yan. Pag isang libo na yung pataya ko. Pag tumama bakit?
Oo, nanalo siya by mil?
Yung nanalo yun. twenty.
Bakit?
Hindi, anong dulo ng pera ko sa akin? twenty thousand ang dulo nun. five, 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 twenty.
O kaya nga, bakit? Bakit ganun? Siya lagi nang
Minsan siya, tapos pinipilit ko siya natira.
Ah, kaya naman pala eh. Pinipilit mo pala siya eh.
Ah.
Pag na, maganda yung ganun, pilitin mo muna ako. <laughs>
<laughs> Go.
Pilitin mo muna ako, huwag mo nang ano.
You got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy. Yum, that yummy, yum, that
Baka sumilip ang ano.
Naka-live yan, bro.
Ha?
Naka-live yan.
Hindi. Paano tayo makalive eh? Walang signal. Meron ako, hindi ko ano, hindi ko, ang tawag nun, hindi ko pinaghihigpitan. Kasi, wala eh.